Tungko-tungko ko diri idol. Kay paabot ko sa kong pagumangkon ba naligo raw mga idol. Pagumangkon ako dol. Pagumangkon akong body na ko kay no. Tour guide na ko pero nga tour guide na ko ni mga idol pero nga saag mi. Akong gasolina nahurot gyud akong gasolina kay nasaag mi. Kay ako siyang tour guide. Di siya pagka tour guide wa na. Akong ipat Oh.
Patay na ilalim na. Oh! Idol!
Ligo. Okay kay dol. Kaway kaway dol. Kaway kaway. Kaway kaway. Kaway kaway ba? Bawa. Kaway kaway dol. Walay tugnaw dol. Dol, unsa may kaistorya nimo? Tugnaw dili?
Di naman!
Dili laman. Dive dia dol, dive dia dol, dive. Bigyan nako. Kay pakita na to nga ni dive jud ka ba? Nga legit jud ka na. Diya sa lalom-lalom. Dive jud. Tugsaw.
Ha?
Tugsaw jud. Ah. Dito sa lalom-lalom oh.
Ha?
Ito ba oh? Ah na, gi. Ah. San Marino. <laughs> Tugnaw kay dol. Yan. Thank you for watching mga idol.